Nasa Pampanga po ako. Ngayon yung anak ko ang naiwan doon kasama ng papa niya. Tumawag siya sa akin, "Mama, binaril si Papa noong September twenty-seven."
Sino raw po yung bumaril?
Si Roderick Siridon po.
Kaano-ano po ninyo yon?
Nagkakilala sila po ng asawa ko sa, sa pag-ahinti po ng lupa.
Pa-file na po ito bukas, sir. Nag-conduct po agad ng follow-up operation habang nandun kami sa area na binanggit.
Anong kalibre baril ang ginamit po?
Sir, ang nakuha nating basyo, sir, ay caliber forty-five ayon sa ating SOCO, sir.
Make sure na tomorrow may file na yung kaso at airtight talaga yung case. Ano po?
Yes, sir. Yes, sir. We will do that, sir.
Pupunta po kami sa inyong tanggapan. Secure namin kayo, yung anak nyo. Siguraduhin na mapapile tomorrow. Tututukan po namin yan para tuloy-tuloy ang paggulong ng kaso sa burol at sa kalibing. Sagot ko po lahat yun. Po yan.
Thank you po, sir. Maraming salamat, sir.
Ako pong bahala. At sa lahat ng mga bagay-bagay na kakailanganin nyo, tutulong pa rin po ako.
Dito po nakadapa tatay ko nun, yung, yung sa may kandila na po mismo. Anim po na po to. May nang pulso na lang po naramdaman ko noon na parang unti-unti na po nakawala. Unconscious na po.
Ah, sir, saan po nangyari po yung insidente?
Uh, nangyari po yung insidente dito po sa, naabutan po namin yung biktima, nakadapa na po dito at yung motorsiklo niya ay nandiyan, nakatumba.
O saan po nakaparada yung sinasabi po na yung vehicle po na ginamit ng mga suspect?
Dito po, dito po nakaparada, ma'am. Yung vehicle ng ano, dito din po. Dito din po nakaparada. Matapos po yung pangyayaring pagbaril ay sumakay po at nagmaneobra po doon yung sasakyan. Ayon po sa ating witness. Going palabas na po ng Teresa, ma'am.
Base po sa investigation po ninyo, ah, sir, ano daw damit nitong mga suspect, anong pagkakakilanlan?
According po sa nakakita ay naka-green po siya na plain green t-shirt, saka green pants po at itim na sapatos.
Tapos yung sasakyan pong ginamit po nila, identified na po?
Identify po natin na uh, Toyota na kulay puti, ma'am.
Sino nagmamay-ari po nito?
Pina-verify po natin sa uh, L T O, ma'am, kung sakali lang baka maka-apekto kasi sa investigation na kinakandak natin, maaaring hindi na po natin sabihin, ma'am.
Ano pong ginamit na baril sa insidente?
Uh, yung na-recover po na basyo ng bala ay tumutugma sa caliber forty-five po. Kasalukuyang naka, ano po sa SOCO, nakasubmit po.
Ilan po yung na, na-identify po ninyo na slug?
Uh, approx six slug po, ma'am.
Saan po yung nakatira yung bahay ng suspect po?
Dati po siyang nakatira po dito sa bahay na ito, ma'am. Eh, iniwan na po niya at according eh, pinaupahan po, ma'am. Tapos pumupunta-punta na lang po dito si suspect natin. At ito naman po yung bahay ng ating victim, ma'am.
So ngayon sir, ah, kamusta po yung investigation po natin sa nangyaring insidente?
Status po ng kaso ngayon ay for filing po, ma'am. Isasampa na po natin yung kaso, ma'am, laban doon sa suspect.
Ako sa time na yun, nasa Pampanga po ako, na kasambahay po ako doon. So ngayon, yung anak ko dito to, si Alexis, yun ang kasama-kasama niya dito. Para sinabi ko talaga dito siya mag-stay kasi para may kasama ang papa niya dahil wala ako. Yun lang po.
Ito pong ah, suspect po ay kapitbahay po ninyo. Magkaibigan ba sila noon? Kamusta po yung relasyon po niya sa asawa po ninyo?
Noon po talaga, sobrang close po talaga sila.
Yun na ba sinasabi ko na malayo pa lang si Rudy Seridon, nagtitimpla na ang asawa ko ng kape, hinahandaan siya ng pagkain, di ba? Sobra ang pag-ano namin, kung anong hinihingi niyang pinansyal, bigay ang asawa ko. Hindi nagtatanggi ang asawa ko, pati pera ng kapatid ko nakinabang siya. Dapat yun ang iniisip niya, di ba?
Opo. Pero nanay, nakikita-kita nyo rin yung suspect dito sa lugar po ninyo, no?
O minsan, nung nagkasagutan po siya tungkol dito, pumupunta-punta siya ito, tapos nagsalita pa siya na, babalik ako, pagpapatayin ko kayo. Di ba?
Ah, so may pagbabanta na po nung
Opo, ilang beses na. Dapat tingnan niya yung kabutihan na ginawa ng asawa ko. Huwag siya magpadala sa udyok ng ibang tao. Dapat ganun.
Bali po nung una, pagdating po nila, pagbaba nila ng sasakyan, sinalubong lang po sila ng mga tao rito. Naipagkamayan silang dalawa sa mga yan, sa mga nandyan. Tapos pumasok po siya dito sa may pinapaupahan niya. Paglabas po niya, dumiretso po siya dito at bumalik papunta ro sa may tindahan na yan, bumili ng sigarilyo. May mga binati pa siya dyan. Tapos bumalik po at tining tumingin lang uli dito sa bahay. Bali po ako po nandun lang sa loob. At uh, tinigmamasdan ko lang yung mga kilos nila kasi sa amin sa bahay lang.
na medyo kayo na hinala.
Uh, sa amin lang kasi nakatingin na bali po, yung dito po, bumalik na po sila dito, nagka, ano po, nagkakwentuhan na sila. Naririnig ko na po yung pangalan ng tatay ko, binabanggit na nila. Mga ilang minuto ang nakalipas at bigla pong dumating yung tatay ko mula dyan papunta rito, sakay sa motor. At ito pong Rudy, lumapit dito at sinisigaw na yung pangalan ng tatay ko na halika muna dito. At dito po na, tumayo siya dito sa mismong tayo na ano to.
Mm-hmm.
At yung kasama niya nandoon sa tabi ng kotse at uh, dahan-dahang pumunta sa likod ng aking ama. At hinawakan po ang bag at uh, na akma pong inagaw agad.
Mm-hmm. So nagtalo na rin po sila noon, nung araw na yon.
Opo, uh, bali po may sinasabi po si Rudy na ang pagkakarinig ko ay may kung ano daw ang pinagkalat ng ama ko na sa Taguig na ano, kwento tungkol daw sa kanya, ganun. Kaya at tinatanong naman na ako ng tatay ko ano yung sino nagkwento, sino nagsabi sa iyo, anong kinuwento ko ron. Yun po. Na bigla na lang po bumunot si Rudy at dito po nahulog yung ano niya nun, na lagay ng baril niya. Tapos yung tatay ko napatras ng onti at yung isang kasama niya ay humarang po dun sa likuran para po parang hawak, hinawakan niya po yung tatay ko nun. At ako po dito na ano, nakatayo po dito kasi aabot po sana ng tatay ko yung dala-dala niyang pinamili niya. At nung nakita ko pong pagkakasa niya, bumalik po ako sa loob namin, kukunin ko po sana yung itak. Kaso po narinig ko na po yung tuloy-tuloy na putok ng baril. Kaya po bumalik po uli ako.
Ano na po nakita ninyo noon sumunod?
Nakadapa na, nakadapa na po yung tatay ko. At ano na po, uh, may mga tao po nakakita ng oras na yon, nandiyan lang po sila, halos nakatingin lang po sila noon na da, ano,
Tapos nasan po yung sasakyan tsaka yung dalawang tao po ng...
umalis rin po kasabay ng ibang tao, patras din dandan po. Doon na po ako tumatawag ng ano ng ng nine sa nine one one para po sana sa checkpoint. Sinabi ko po yung plate number ng ano ng sasakyan para sana sa agarang ano, responde na po sila no.
Okay po. Hanggang sa rumis po.
Dito po nakadapa tatay ko nun, yung sa may kandila na po mismo. Anim po na po to. May nang pulso na lang po naramdaman ko noon na parang unti-unti na po nakawala. Unconscious na po. Tapos nakita ko kasi mukha niya may parang tinagos itong tinagusan na ng bala. Harap-harapan talaga po mismo. Mas sinabi niya lang naman po, pag, pagtapos niya mamaril, wala, sinabi niya sa mga yan, wala kayong nakita. Ang huling ano, ano sa amin ng kakilala namin na nakakaalam kung saan siya nakatira talaga, sa El Dorado po, sa Antipolo. Andun din po daw nakatira yung asawa niya.
Uh, ngayon po ma'am, uh, ipapile na po natin yung kaso para kung may sampa po at uh, para malabasan din po ng warrant of arrest yung suspect natin.
Ano po yung ifa-file po natin ng demanda?
Article two forty-eight po ng R P C, murder po ma'am.
Ngayon po ay binabasa na po ng complainant po, no, yung kanilang salaysay. And then saan po natin to idadalhin?
Sa Rizal Provincial Prosecutor po sa Taytay Rizal ma'am.
Yung suspect po ay meron na po ba kayong balita?
Uh, ang last na balita namin ma'am ay nakatira po siya sa El Dorado ma'am. Unfortunately lang po ay hindi po, po siya umuwi doon. Minomonitor po ng tropa natin ma'am. Sakali kung umuwi siya doon, pwede natin uh, maaresto ma'am.
So at large pa na po ang suspect.
Yes po ma'am. As per instruction po ng aming provincial director at uh, chief of police ay magpo-provide po kami ng police assistance doon sa burial ng kanyang ng ating biktima, ng security din po doon sa witness natin.
Kamusta po kayo ngayon, nanay?
Ah, okay lang po ako, ah, sa sitwasyon ko, tanggap ko na po ang lahat. Kasi doon na rin po tayo patutungo. May dumadating, may umaalis. Ganun lang po.
Nanay, nung time po na nangyari yung insidente, may mensahe ba sa iyo si ah, Tatay Alan or meron bang pahiwatig na yun po yung araw po ng pagkawala niya?
Ah, mayroon po na hindi ko naman talaga nararamdaman na o nag, ano, basta't nag-usap kami, nag-video call po kami ng ah, apo namin. Tapos uh, sinasabi niya sa akin na ah, mahawakan ko lang ang pera ko, maibigay lang sa akin, ah, mabinyagan ko lang ang apo ko.
Okay na sa akin. Parang ganun, parang hindi niya dinidiretso ang sinasabi niya. Parang ibig niya sabihin, kahit na mawala na siya, basta't natupad niya ang pangako niya sa apo niya at mahawakan na niya ang pera na naging tagumpayan niya. Yun lang po ang ano, wala naman siyang mensahe sa akin, no ano, wala, yun lang. Lahat naman ng anak ko eh nakausap ko na. Uh, una, siyempre masakit po para sa amin na biglaan po ang pagkawala ng asawa ko. Masakit talaga yun. Tapos, hindi pa nahuli-huli ang suspik. Ah, nakaburol ang asawa ko. Kaya po ako lakas loob na lumapit kay Sir Raffy Tulfo kasi ako iniisip ko ito siguro ang malaking bagay na solusyon para sa problema ko, para mabigyan ng hustisya ang asawa ko. Kasi ako nanganganib. Iniisip ko na eh, bago pa lang po kami dito tumungtong sa burol na ito, nag-iisip na ako, ha, saan ang proteksyon para sa amin? Alam nila na ang pinaka-witness ay ang anak ko. Yun ang nakakita mismo na binaril ang tatay niya sa harap niya. So doon ako nag-isip, asaan ang proteksyon namin? Nagpasalamat ako sa mga kaibigan niya na nagsabi sa akin na lumapit ka na kay Sir Raffy Tulfo. Yan lang ang makakasulbar ng problema mo at makakapagbigay ng tulong para sa hustisya ng asawa mo. Kaya kumilos na po ako. Si Roderick Seridon, bago man ang lahat ng yan, ang mga may meron na silang kunting uh, ano ng asawa ko, nagbanta talaga yan sa amin na mga nyo, nagmura pa siya, mga hayop kayo, babalikan ko kayo, pagbabarilin ko kayo, magdadala ako ng, magdadala ako ng pulis dito, sabi niya.
May galit po talaga nanay sa pamilya po ninyo.
Yes ma'am, kasi dahil sa tungkol nga about lupa. Walang hangad ang asawa ko para uh, maipasaayos ang lupain na yan para sa mga member na inilagay niya dyan. Yun lang ang intensyon ng asawa ko. Wala nang iba. Nung umuwi na ako dito, andyan na po sila. Automatic naman po na dumating naman po ang kapulisan na galing po ng uh, Teresa Rizal. Na hanggang ngayon po ay nandito po sila na pinoproteksyonan po nila kami. Opo, nagbabantay. Ang masasabi ko lang sa kay Roderick Seridon, napakahayop niya. Asaan ang konsensya niya? Walang sinaktan ang asawa ko. Hindi sinaktan ng asawa ko ang pamilya mo. Ni isa sa inyo walang sinaktan. Yun ang lang masakit sa akin. Ah, katanungan sa sarili ko. Ano ba ang ginawa ng asawa ko sa'yo? Ha? Sobra-sobra ang tiwala. Ha? Lahat ng kailangan mo, basta't mayroon ng asawa ko, binibigyan ka. Ha? Pati pera ng kapatid ko na suporta para sa pangangailangan namin, sa pag-aasikaso sa lugar na yan, nakatikim ka, di ba? Yun ang dapat niyang isipin. Roderick Seridon, kung naririnig mo man ang mga sinasabi ko, kung ikaw ay malawak ang pag-iintindi at pag-uunawa mo, Hindi ka nagpapadala sa mga sulsul ng tao. Ha? Ang masasabi ko sa'yo, isang kapiranggot ang utak mo. Kung ano ang nagawang tulong ng asawa ko sa inyo. Humihingi ako ng hustisya para sa asawa ko. Roderick Siridon, kung nasaan ka man, gagawin ko sa pamilya mo ang nang ginawa mo sa asawa ko. Ha? Kahit patayin pa kita, kulang pa yun. Sobrang kulang pa. Pwede kong gawin yun sa'yo ang ginawa mo sa asawa ko. Pero iniisip ko mayroon tayong batas. Pero ang mali lang dito, marami kang warrant. Ni isang warrant na yun, wala man lang dumampot sa'yo. Hanggang ngayon, nakaburol ng asawa ko, magpakita ka na. Ang mensahe ko lang sa asawa ko, sabi ko sa kanya, kami ng mga anak ko, nag-usap na kami na tanggapin na natin. Oo, masakit na bigla ang pagkawala mo, pero tanggapin natin. Ang sabi ko sa mga anak ko, bilangin na lang natin na para siyang nag-abroad ang uh, si papa ninyo, nagbakasyon, yun na lang para hindi masyadong mabigat sa pakiramdam natin. Ang masakit sa amin, napaka-responsable niyang ama.
Ano po yung namimiss niyo po sa kanya, ma'am?
Ang namimiss ko sa kanya, yung <laughs> nagkakasagutan kami. Yun lang ang ano namin, yung malambing siya, yung maalalahanin siya. Ang ginawa niya ang lahat na maging success, lalo na sa reality na ito. Apa, huwag ka na mag-alala kung saan ka man ma- sa araw na ito, sa huling hantungan mo. Ang sa akin lang, ah, matahimik ka na, magiging kampante ka na, kasi ako gagawin ko ang lahat para sa maibigay ang hustisya para sa iyo. At ang tagumpay mo na pinaghirapan mo ay ipagpatuloy namin ng mga anak mo. Pinaghirapan mo ito. Ito lang ang iniwan mo sa amin. Hindi mo man masyadong nasitel ang lahat, pero gagawin ko para sa mga anak ko. Ah, para sa akin, masakit din po na wala na siya, nag-iisa na lang po ako. Pero para sa akin po, hindi po ako nag-iisa. Para sa akin, hindi ako nag-iisa. Andyan ang mga anak ko, andyan ang Panginoon. Number one, ang Panginoon ang nag-guide sa akin para makarating sa himpilan ninyo. Nagpapasalamat talaga ako sa Kanya.
Ayan po, ma'am, no, nakausap po kayo ni Idol Raffy po, no? At ah, ipinangako po ni Idol Raffy na sasagutin po niya yung pagpapalibing po sa inyo pong asawa. At regarding po sa cremation ay sinagot na rin po ni Idol Raffy. At ah, yung fifty-five thousand po na inutang po ninyo sa inyong kamag-anak ay um, ipinangako po ni Idol Raffy na ibabalik po niya sa inyo. Ito po yung kahalaga po ng fifty-five thousand at fifteen thousand po para dun sa cremation po.
Uh, maraming maraming salamat po, uh, Sir Raffy Tulfo. Uh, hindi man ako humiling po sa inyo about financial po, pero kayo din po, uh, kusang nag-offer po sa akin, kusang loob po ninyong ibinigay po sa akin ang tulong na ito. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo. Nung time na yon, hindi ko alam saan ako kukuha ng kakulangan para pampalibing sa asawa ko. Pero napasalamat ako sa Panginoon. Inaidan niya pa rin ako. Maraming salamat, Sir Raffy Tulfo. At sa mga team po ninyo, sa staff po ninyo, at alang todo po, suporta po sa akin. Maraming maraming salamat po, sir.
Ang gusto ko po talaga mangyari ay mahuli na po itong suspect para makulong na po kasi habang nasa labas pa po siya na gumagala, nag-aalala din po ako, lalo hindi ako hindi bali matanda na po ako. Ang inaalala ko po ang anak ko, lalo na yung magwi-witness po.
Huwag po kayo mag-alala, ma'am, ay tututukan din po namin yung kaso po na yan. Maraming salamat po. Muli po, kami po ay nakikiramay po sa inyo, ma'am, ha.
Ito po yung nakuha namin na slot po for columbarium, yung eighth floor po, then yung second row po.
Uh, yan po kanina po, no, gaya po na ipinangako ni Senator Raffy, ibinigay po natin yung uh, paunang bayad po dito sa columbarium po ng tatay po ninyo ng sixty-seven thousand pesos po para doon sa columbarium.
May araw pa rin. Sana madakip mo.
Nanay, kamusta po kayo ngayon? Ano pong nararamdaman niyo po ngayon na eto na po, nauwi na po natin si Tatay Alan?
Ah, okay na po yung pakiramdam ko na parang kahit nawala na yung katawan niya, abo na lang siya, pero okay sa akin. Parang kasama pa rin namin siya. At lubos na po namin tinanggap po sa puso namin na talagang nandyan na po siya sa kabilang buhay. Nagpapasalamat din po ako na naging maayos po ang lahat kahit na maraming na, na daanan na hirap, pero naging okay ang lahat. At maraming maraming salamat po kay Sir Raffy Tulfo at lalo na po sa kanyang team, uh, sa kanyang staff. Hindi ko po ito makakalimutan. Sir Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po. Kayo lang po ang daan para magkaroon po na makamit po namin ang hustisya. Thank you.
Muli po, Nanay, ah, kami po ay nakikiramay po on behalf po ni Senator Raffy at huwag po kayong mag-alala, hindi pa po natatapos dito. Hintayin lang po natin, no? Nakapag-file na po tayo ng demanda at pinapangako po namin na makakamit niyo po yung hustisya po na para kay Tatay Alan.
Inaasahan ko po yan at, at malaki po ang tiwala ko kay Sir Raffy Tulfo na ito po ay uh, mapabilis po ang kaso para kay na mahuli po si Sir Ridon. Maraming salamat po.